Sa ating Government in Action, pagpapailaw sa mga kalye ng ilang subdivision sa Marikina City, idinaos. At ganda talento ng mga miyembro ng L G B T community tampok sa isinagawang pageant sa Malabon City. Si Gab Humilde Villegas sa detalye. Rise and Shine, Gab.
Pinailawan na ang mga kalye ng Hacienda Heights sa Barangay Concepcion dos at Arceliana at Anyag Homeowners Association sa Barangay Marikina Heights. Matapos ang seremonya, binisita ng mga otoridad ang mga kabahayan upang makipagkumustahan sa mga residente. Kasabay na street lighting ceremony ay pinangunahan din ang panunumpa ng mga bagong opisyal ng Hacienda Heights Homeowners Association. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Pride Month, isinagawa sa Malabon City ang Reyna ng Bulaklakan ng Malabon twenty twenty-four. Dito ay lumahok ang mga miyembro ng L G B T Q I A plus community kung saan kanilang binida ang mga angking ganda at talento. Dumalo rin sa nasabing aktibidad ang mga kilalang artista, beauty queen, social media influencers, L G B T at Malabon icons na nagbigay ng excitement at saya sa mga nanood. Layon ng aktibidad na maisulong ang inklusibo at patas na lipunan sa pamamagitan ng pagpapataas ng kamalayan at pagtanggap ng publiko sa mga L G B T Q I A plus members. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.